Magandang umaga sa iyo lahat. Ang i-discuss natin sa video ay ang edukasyon sa Pilipinas at iba pa. Ang edukasyon ay instrumento upang mapalaya ang sarili sa anumang kawalan ng katarungan, panlipunan, ekonomiko at politikal. Bago dumating ang Espanyol, ang edukasyon ng mga Pilipino ay impormal at hindi organisado. Ang tradisyong pagsalita ay pinamana sa sumunod ng mga henerasyon sa pamamagitan ng tula, awit at sayaw. Noong panahon ng mga Espanyol, ang mga eksklusibong paaralan ay para lamang sa mga anak ng Espanyol. Samantalang, ang Pilipino ay pumasok sa mga paaralan ng parokya at binigyan ng aralin sa relihiyon. Ang edukasyon ay kaagad na bukas para sa lahat. Noong una, ang mga sundalong Amerikano ang guro, hanggang sa mabuo ang Komisyon ng Sherman na naging posible pampublikong edukasyon. Sa panahon ng Hapones ay kaya pagkatapos na sakupin ng mga Hapon na ang Pilipinas, ay nagpalabas ng isyu ang Commander-in-Chief na palitan ng Nihongo ang Ingles.
Hi, sisters!
Sa paggawa ng Kombinasyong Konstitusyonal na Saligang Batas ng nineteen thirty-five, naitalaga ang bagong sistema ng edukasyon. Isinasaad ditong ang pamahalaan ay matatag at mangangasiwa ng isang kumpleto at sapat na sistema ng edukasyon pampubliko at magbibigay ng libreng pagtuturo sa primarya at pagsasanay sa pagkakamayaman at sa mga nakatatandang mamamayan. Ano ang senior high? Ang senior high ay ang huling dalawang taon ng K twelve program. Iba ito sa junior high school na may iba't ibang subject. Sila ay wika, matematika, siyensya, komunikasyon, pilosopiya, humanities, siyensyang panlipunan at edukasyon pangkatawan at pangkalusugan. Bakit ba issue ang K twelve program?
Halimbawa, mahihirapan ang mga magulang sa gastos ng karagdagang dalawang taon. Ang nakatatapos ng K twelve program ay hindi pa tinatanggap sa trabaho dahil kulang sa edad, at marami pa. Ang pagtuturo ay ang pinaka-popular na kurso sa kolehiyo, pero maliit lang ang makapasar sa L E T o Licensure Examination for Teachers. Sa L E T, simula ng twenty fifteen, sa elementarya at sa sekundarya, makikita na mababa ang porsyento ng mga pumapasa.